Ahoy! Ahay!
Ikaw na naman?
Oo, siyempre. Ako pa. Hulog mo?
Wala pa. Wala akong maibibigay. Kakabukas ko lang oh. Mamaya na lang.
Ayo, hindi pwede balik. Lugi ako dyan.
Eh, anong magagawa ko? Wala pa akong benta.
Eh, last na hulog mo ngayon, dapat bigay mo na.
Ano ba yan, Bombay? Magkano pa ba yung utang ko sa'yo?
Ah, teka. Tingnan ko. Otisya. Ah, meron ka pa one fifty.
one fifty pa? Paano yan? fifty pesos lang yung pera ko dito. Barya pa.
fifty? Sige, akin na fifty mo.
Hindi lang yung Bombay lasing. Eh, patawad mo. Nya.
Oh, may one hundred pa ako sa'yo ah, okay?
Oo, sige na. Bukas na yung one hundred.
Okay lang, basta ikaw hulog. No problem.
Oo na, sige na, sige na.
Ay, bigyan mo ko yan, chichirya.
Chichirya, ilan?
Ah, dalawa.
Dalawa. Oh.
Tapos, pancit canton, dalawa din.
Pancit canton. Kumakain ka pala nito, Bombay? Oh.
Siyempre, pagkain din to. Tapos, may biskwit ka?
Meron. Ilan?
Ah, bigyan mo ko tatlo.
Oh.
Salamat.
Oy, sandali, Bombay. Yung bayad mo.
Bayad? Di ba may one hundred ako sa'yo?
Oo.
Oh, bawas mo na. Ikaw talaga, Otisya. Bye-bye. Thank you.
Ibuisi man ya Bombay ay. Anggapo ni ala ko, jay. Anggapo natan jay, Bombay ah. Maong met anggapoy pulag ko.
Otisya!
Ayan, di. Kapangibaga.
Yung hulog mo?
Sandali!
Last mo na hulog ngayon. Akin na.
Oh, wala na ako utang sa'yo, ha?
Salamat. Sa susunod ulit, ha?
Hindi na ako kukuha.
Ay, sandali, Otisya. Meron ka dyan alahas, relo, mga sira. Bilhin ko na.
Oo, mga sira, bibilhin mo?
Oo, basta sira. Bibilhin ko.
Talaga? Meron akong kwintas, sira.
Patingin ako. Akin na.
Sandali. Ito, oh.
Gold to ah.
Oo, tunay yan. Nasira nga lang kaya hindi ko nasusuot.
Oh, talaga? Sige, bilhin ko na. twenty.
Ay, sandali, Bombay. twenty pesos, gold yan. Tapos bibili mo twenty?
Eh, sira na to eh. Susut mo pa. Gusto mo, bigay ko sa'yo yung gold ko. Palit tayo.
Ah, pwede rin. Pero gold din yan.
Oo, gusto mo bigyan kita twenty. Tapos, bigay ko yung kwintas ko gold.
Sige. Santa, manuutak ang maka.
Sandali, kunin ko ah. O ito.
Ano to, Bombay?
Gold.
Anong gold? Gold medal to eh. Amin na yung kwintas ko.
Ay, hindi pwede balik. Malas yan sa negosyo. Bye-bye. May gold na ako.
Ay, Bombay, amin na. Easy na, Bombay. Tugaan ko saya.